Kapag ang taumbayan mismo ang sumisigaw ng hustisya, may dapat ba tayong ikatakot? At kung libu-libong boses ang nagkakaisa para labanan ang katiwalian, handa ka bang marinig ang katotohanan na pilit nilang tinatago? Maligayang pagdating sa Tagapagbunyag, ang channel kung saan tinatalakay natin ang mga pangyayaring yumanig sa bansa, walang takot, walang takas, at walang tinatago. Sa episode na ito, sisilipin natin ang lumalaking kilos protesta sa Pilipinas, kung saan libu-libong mamamayan ang humihingi ng tunay na pananagutan at malawakang reforma sa harap ng matagal ng katiwaliang bumabalot sa sistema ng pamahalaan. Ipinapanawagan ng mga nagpoprotesta ang mas malalim, mas malawak, at mas seryosong imbestigasyon laban sa sistematikong suhol at pang-aabuso sa kapangyarihan, hindi lamang sa mga opisyal sa mababang posisyon, kundi mula sa ibaba hanggang sa pinakamataas na antas ng gobyerno. Para sa kanila, kabilang dito ang pagsusuri sa papel ni Pangulong Ferdinand Marcos na itinuturing ng ilan na may malaking responsibilidad sa sitwasyon. Ang mga kilos protesta na ito ay malinaw na patunay ng patuloy na laban ng publiko upang panagutin ang mga lider at linisin ang pamahalaang matagal nang tinatalo ng sistematikong korupsyon. Kung gusto mong manatiling mulat sa mga isyung tunay na nakakaapekto sa bansa, huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa Tagapagbunyag. Marami pa tayong ibubunyag.
Magandang araw sa iyo at salamat sa pagsama ulit sa amin.
Magandang araw.
Okay, so meron tayo ditong isang maikling sipi galing to sa isang video ng Associated Press.
Mm.
Isang boses lang to, pero boses ng isa sa libu-libong Pilipino nang nagpoprotesta.
Oo.
At ang misyon natin ngayon, himayin natin. Hindi lang basta pakinggan, kundi um, operahin talaga natin yung anatomy ng argumento niya.
Eksakto. At ang ganda pa rito, eh hindi ito summary ng reporter, 'di ba? O opinion ng kung sinong analyst.
Hindi, hindi.
Raw data to, galing mismo sa ground zero.
Totoo.
Kaya yung gagawin natin, ituturing natin tong isang ah, mahalagang dokumento. Titingnan natin yung bawat salita, bawat parirala.
Sige, simulan na natin.
Sige.
So ang unang tanong sa kanila, ba't kayo nandito?
Okay.
Ang sagot niya para daw sa continuing protests to seek for accountability and the change in the corrupt uh, system of government uh, in the Philippines.
Ah, okay. Dalawang key phrase dyan.
Oo, dalawa agad, no? Accountability at saka change in the corrupt system.
Mhm.
Yung accountability parang laging andyan na yan, di ba?
Mhm.
Pero itong corrupt system,
Medyo malawak?
oo. Madalas nating marinig yan pero parang naging catch-all phrase na lang. Sa tingin mo, sa kontekstong to, ano yung particular na sistema na tinutukoy niya?
Mhm. Yan, yan ang isang napakagandang tanong kasi dun mismo nagkakaroon ng Mm, ng problema pag masyadong malaki yung salita.
Hmm.
Pwedeng ibig sabihin niyan lahat ng binanggit mo kanina, patronage politics, budget process, kultura.
Lahat na?
Lahat na. Pero ang delikado sa isang systemic na problema mula sa pananaw ng mga kritiko nito ay nagiging impersonal yung kasalanan.
Ah, okay. Nagiging abstract.
Nagiging abstract.
Hmm.
Kung yung buong sistema may problema, eh parang wala ng isang taong may direktang responsibilidad. Gets mo?
Hmm. Oo, parang kung lahat may sala.
Parang wala ng tunay na may sala.
Tama. Okay, so madaling sabihin corrupt ang sistema pero dahil nga napakalawak, mahirap ituro kung saan ka eksaktong magsisimula maglinis, no?
Sakto.
Nagiging isang kalaban na walang muka.
Tama. At yan ang nagiging weakness, hindi lang para sa mga nagpoprotesta, kundi ah, para sa lahat. Kasi kung ang kalaban mo ay multo, paano mo ito lalabanan?
Paano nga ba?
Nagiging madali rin para sa mga nasa pwesto na sabihing, oo, inaayos natin ang sistema pero walang malinaw na sukat kung anong ibig sabihin niyan.
Hmm, totoo.
Ito yung challenge talaga sa anumang movement na gustong baguhin ang sistema. Kailangan nilang gawin tong konkreto.
Bigyan ng muka.
Kailangan nilang bigyan ng mukha at address yung problema.
At mukhang yung mismo yung ginawa nila sa mga sumunod nilang sinabi.
Ah, dito na nagle-level up.
Oo, kasi hindi sila tumigil sa malaking konsepto ng sistema. Klaro na yung what nila, systemic change. Pero ang tanong palagi dyan ay yung how.
Paano?
Paano mo aayusin ang isang bagay na ganyan kalaki? At dyan, nagbigay sila ng very specific na sagot.
Nagbigay sila ng kumbaga unang hakbang at eto na yung pangalawang bahagi ng sinabi niya.
Sige.
Sabi niya, we're demanding that uh, the investigations into the issues of corruption be expanded to include not just the lower rank uh, public officials, but uh, from the bottom to the top.
Ayan.
Dito na nagkakaroon ng laman, hindi na lang sigaw sa hangin, di ba?
Oo, hindi na lang basta-basta. Ito na ay isang ah, partikular na pulisya, isang mekanismo na hinihingi nila.
Mhm.
Alam mo, para sa akin yan yung classic na chicken and egg problem sa governance eh.
Paano yon?
Kailangan mong linisin yung taas para maayos yung baba, pero paano mo lilinisin yung taas kung yung mga nasa baba mismo yung posibleng nagpoprotekta sa kanila?
O parte ng network?
O parte ng network. So yung panawagan na from the bottom to the top, parang sinasabi nilang sabay-sabay na to.
At hindi lang yan, itong panawagan na to ay isang direktang pag-atake sa kultura ng scapegoating.
Ah, yung pagtuturo sa mga maliliit na isda.
Eksakto. Mula sa perspektibo ng nagpoprotesta, yung mga investigasyon na nakatutok lang sa mga nasa baba, performance art lang yun.
Isang palabas.
Isang palabas para masabing may ginagawa pero hindi talaga binubunot yung ugat.
Gets ko.
Ang sinasabi nila rito, sa esensya ay hindi na kami naniniwala sa proseso ninyo. At ito, this is a classic sign of what political scientists call a crisis of legitimacy.
Okay, ano yan?
Hindi na yung resulta lang ng sistema yung kinukwestiyon, kundi yung mismong sistema ng pag-abot sa resulta.
Yung proseso mismo, wala na silang tiwala.
At sa ganyang pyramid ng korupsyon na madalas nating marinig, yung mga nasa baba, sila ba yung ah, willing participants o biktima rin lang ng pressure galing sa taas?
That's the crucial question, di ba? At mula sa pananaw ng mga nagproprotesta, it's likely both.
Pareho.
May mga kasabwat at may mga napilitan lang. Kaya't ang pag-imbestiga sa kanila lang ay, kumbaga sa sakit, parang paggamot sa lagnat pero hindi sa infeksyon.
Ah, okay. Oo, magandang analogy yan. Bottom to the top.
Mhm. Ay isang demand para sa isang malawakang antibiotic treatment, hindi lang paracetamol.
Isang kumpletong kurso ng gamutan, kumbaga.
Tama.
At kung susundin natin yung lohika na yan, dapat may pinakaulo yung impeksyon, no? May patient zero.
Ayun na nga.
At dito na tayo papasok sa pinakamatapang na bahagi ng pahayag.
Eto na.
You know, nung narinig ko yung direktang pagbanggit sa pangalan ng presidente, parang may nagbago.
Hmm.
It stopped being a generic protest against an abstract system. Naging intensely personal.
Anong epekto sa dynamics ng isang movement pag binigyan na nila ng pangalan at mukha yung kalaban nila?
Dito na nagiging high stakes ang lahat.
Oo, ito na yung pagtawid mula sa pagiging isang broad-based advocacy group patungo sa pagiging isang direktang political opposition, at least para sa isyung ito.
Ah, okay.
Ito yung sinasabi ko kanina, kung yung systemic corruption ay abstract at walang mukha, ang pagpangalan sa presidente ay ang pinakamalakas na paraan para sabihing hindi. May mukha ito at ito yung mukha niya.
Malinaw.
Ito ang culmination ng argument nila, na ang investigation ay dapat umabot up until the President of the Philippines himself, Ferdinand Marcos, who we think has a big role in this uh, systemic and widespread uh, corruption in the country.
Pero di ba may risk yan? The moment you name the president, you risk politicizing the entire investigation.
Definitely.
Baka masabing, ah, pamumpolitika lang yan, tapos mawala yung focus sa issue ng corruption mismo. Di ba mas strategic na mag-focus muna sa, halimbawa, cabinet level para mas may chance umusad yung kaso?
Actually, a huge risk. Mula sa isang purely strategic na pananaw, masasabi mong isang malaking sugal yan.
Di ba?
It galvanizes your base, oo. Pero binibigyan mo rin ang mga kalaban mo ng isang napakadaling paraan para i-dismiss ka bilang partisan.
Totoo.
Pero kailangan din nating tignan yung perspektibo ng mga nasa kalsada. Baka para sa kanila, nasa punto na sila kung saan yung safe or strategic na approach ay parte na mismo ng problema.
Ah.
Parte na ng sistema na gusto nilang buwagin.
So parang sinasabi nila na ang pagiging safe ay yung paglalaro pa rin sa loob ng sistema na sa tingin nila ay sira na.
Posible. Para sa kanila, this might be a necessary shock to the system.
Isang paraan niyang pagsasabing, tapos na ang malumanay na pakikipag-usap, the old rules of engagement no longer apply.
Okay, gets?
It's a declaration na, in their view, yung problema ay so severe that it requires an equally severe response. Ang pagpangalan sa presidente, yun yung paglalagay ng lahat ng baraha sa mesa.
Hmm.
At syempre, para lang maging malinaw sa'yo na nakikinig, ang sinusuri natin ay yung logic at strategy sa likod ng sinabi niya based sa source mo.
Oh.
Hindi natin sinasabing tama o mali yung akusasyon, sinusubukan lang nating intindihin kung bakit ito yung naging dulo at pinakamataas na punto ng argumento niya.
Grabe. Kung titingnan natin mula sa simula, merong talagang napakalinaw na estruktura ang panawagan nila.
Meron.
Parang isang three-act play yung argumento nila, no? Act one, i-define yung kalaban. Isang corrupt system. Malawak, impersonal, walang mukha.
Isang problema na ah, mahirap kalabanin kasi abstract.
Tama. Tapos Act two, reveal the plot. Paano tatalunin yung ganitong kalaban? Hindi pwedeng isa-isa. Ang solusyon na hinihingi nila ay isang investigasyon na komprehensibo from the bottom to the top. Dito, nagkaroon na ng method, ng plano.
At Act three,
Yung final reveal, para hindi manatiling abstract yung laban.
binigyan nila ng mukha.
Binigyan nila ng mukha yung tinuturing nilang sentro ng problema, direktang pinangalanan ang presidente.
Mhm.
So, mula sa isang malaking konsepto, dumaan sa isang partikular na proseso at nauwi sa isang partikular na tao. Pag naintindihan mo yung ganitong istruktura, mas lumalalim yung pagtingin mo, di ba?
Oo.
Hindi lang ito basta galit, may diskarte, may lohika sa likod ng mga sigaw nila.
So bilang pangwakas na ideya na iiwan natin sa iyo, itong pinagmulan ng impormasyong na to ay nagpapakita ng evolusyon ng isang argumento.
Hmm.
Mula sa pagreklamo sa isang malabong sistema, patungo sa pagturo sa isang taong nasa pinakatuktok.
Isang tao.
Kung ang isang protesta ay dumadaan sa ganitong pagbabago, anong sinasabi nito tungkol sa antas ng tiwala ng mga tao sa mga institusyon para ayusin ang sarili nila?
Isang magandang tanong yan.
At mas mahalaga, kapag ang pananagutan ay nagkaroon na ng pangalan at mukha, paano nito binabago hindi lang ang takbo ng protesta, kundi ang mismong mga taong pinangalanan?
Salamat sa pagsama mo sa pagsusuring ito.